Ibo, LRT, balik ka. Ayan.
Saan kami, kuya? Dito lang kami, kuya. Tabi mo lang.
Ano po?
Tatawid kami? Dito lang kami eh.
Ano magagawa, ma'am? Ako lang mahuhuli po dyan.
Ah. Bawal ba babaan dyan? Tatawid pa rin tayo doon.
Opo, lakarin niyo lang po konti.
Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, dito tayo guys. Lakad tayo. Malayo-layo yung lalakarin natin. Kasi dito kami binababa ng aming sinasakyan. So, kailangan pa namin lumakad at tumawid. So, samahan niyo ako sa ating paglalakad. Lakad to the max to ngayon. Nandito na tayo sa syudad, wala na tayo doon sa kabundukan. Ayan, kasama ko ang aking anakis. Kasi gusto, meron silang Youth event sa church. So, para mag-attend siya, sinasamahan ko na lang. Tayo mag-attend. So, ang pupuntahan namin, doon pa kami, oh, yung pangalawang building na yun. Yan, pangalawang building. Mataas na building na yun. Dito na tayo sa SM Annex. So, maglalakad tayo to the max. Tapos, aakyat pa tayo ng overpass. So, hingal to the max si Ate Neng ngayon. So, medyo hindi siya traffic. Ah. Oh. So, ayan. Malayo-layo talaga. Jing, wag mong lakihan yung hakbang mo, Jing, kasi hinihingal ako maghabol sa'yo eh. Lalaki ng hakbang eh. Mamaya pag sa loob ng church, sandalin mo yan ha. Oh. Eh, paano marinig yung message doon kung may laman yung tenga mo? Tsaka napapansin ka lang doon, mamaya nasaway ka pa ng mga usherettes doon. Sarado pa ang SM, guys. May lusutan ba dyan? Ano pala ngayon? 8 a.m. So, ang SM naman is 10 pa magbukas. Kaya, doon pa kasi kami, oh, sa tawid na yun. Yung building na yun. Malaking church dyan. Yung prayer tower na yan, dyan kami papunta. Kasi ngayon, sa mga nagpupunta ng SM EDSA, well, pag galing kang Balintawak, guys, walang sakayan ng jeep na ang hinto dito mismo sa SM. Ngayon, kung mag-bus naman kami, ang stopover ng bus ay doon pa sa may Trinoma. Mas malayo din yung lalakarin namin pabalik kasi lumalagpas na kami. Kaya pinili na lang namin na yung sinasakyan namin ay Muñoz, tapos ikot sa SM Annex. Ha?
Ah, tapos na? May tawiran na dyan? Ha? Natatawiran na? Hindi pa. Doon pa tayo yata magtatawid. Kasi dito tayo. Ha? Wala pa. Wala pang tawiran, oh. Hindi pa na. Meron na? Kasi akala ko doon pa tayo sa dulo eh. Ah, tapos na. May tawiran na dyan, oh. Oo, may tumawid na dyan. Naka-connect na doon sa Emerson. Sa Emerson Building, naka-connect na yan. Ayun, tapos na yata. Baka mahuli tayo dito, Jing. Walang tawiran dito. Halika na. Baka mahuli tayo ng jaywalking. <laughs> Ay. Hindi pa tapos itong natawiran, guys. So, doon pa kami sa malayo. Walang daanan dyan. Tayo tayo. Napapalaban tayo ng lakad. Oh. Hello? Pwede na dito? Ha? Dito tayo, Jing. Pwede yata. Hindi pa pinaandar. Kaya lang hindi pinaandar yung escalator. Maglalakad talaga tayo. Ang taas pa naman. Kasi, hindi pa tapos yung ginawang stopover dito sa may SM North EDSA. Binago kasi nila kasi nakakunik na siya sa bus stop tsaka sa, ay, hingal. Piskot. Ang hingal. Ah! Oh, di ba? Natatawiran na ba to dito?
Yes, ma'am.
Ay, thank you. Buti na lang. Akala ko hindi pa. Bago lang kasi itong ginagawa dito, guys. Na bus stop SM Cyber West.
Ang ganda. Pero hindi pa siya tapos. Oh. Nag-finishing pa sila. Teka lang, King. Hinihingal talaga ako, King. Dahan-dahan lang. Kasi guys, kung hindi pa ito natatawiran, doon pa kami sa kabila. Kalayo-layo. Dito, malapit na lang. Pagtawid namin, nandyan na. Pastila na. Buhay na to. Ang matanda, hirap maglakad. So, ito yung, ano yata to? LMRT station. Tapos nakakonect din sa bus stop. Yan. Kasi dati tawiran talaga to. Kaya lang, in-off nila dahil pinaganda at inayos ang koneksyon. Dito, Jing. May babaan.
Walang daan.
Ha? Saan ka dyan? Palabas yan. Doon yan ang tawid dito.
Bawal nga dyan. Pipicture to.
Eh, pwede pa. Pwede yata bumaba.
Doon nga daanan.
Ang layo. Dyan sa kabila. Ito. Ay. Naku, iikot pa rin. Hindi pa tapos, oh. Ayan, oh. Oh my gosh. Ah. Grabe na. Experience na to. Tingnan mo, umikot din kami. Kung nagbus pala tayo, ang baba doon. So, mas malapit pala nilakad natin, Jing.
Ha?
Mas malapit nilakad natin kung nagbus tayo. Kaysa doon pala tayo, oh. Kasi, kala ko makakababa.
Wala pa yung station dyan, di pa tapos.
Hindi, kung nagbus ba tayo.
Doon pa yun, oh.
Sa Quezon Ave?
Medyo.
Hala. Huy, kamatay.
May trauma nga eh.
Kaya ay hindi na ako nakagala talaga ng SM EDSA gawa ng yung daanan.
Mag-trinoma ka, ikot ka.
Ang hirap. Ang hirap lakarin. Pero pag okay na niyan, hindi na.
Okay na yun.
Kaya lang, di pa tapos. Buti nga nakatawid tayo dito. Kung hindi, doon pa tayo. Oh. Kabila. Yun, ang dami mga ginagawang mga... Yan. Oh, biruin mo, 10 minutes natin nilakad mula doon. 12 minutes. Ha?
Ito pang aking kasama, guys. Lalo ako hinihingal. Ang lalaki ng hakbang. <laughs> Hinahabol ko yung hakbang niya. Maiiwan kasi ako. Papagod. Ayan. Pawis yung likod mo, Jing. Hindi ka naglagay ng ano. Matutuyo yan sa aircon mamaya. Punasan mo muna. Nag-aantay na yun sila, Sister Heidi. So hanggang dito lang tayo, guys. Malapit na kami. Ayan, abot pa pala tayo ng ano, 15 minutes yung lakad natin, no? Ayan, oh, nakasarado pa pala to. Dapat dito lang ang baba namin. Kung natapos na sana to. Kaso lang hindi pa. Sarado pa siya, oh. Nagke-clearing pa yan sila. Linis pa. Tinatanggal pa nila yung mga sementong nakadikit. So guys, dito na kami, guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at sa nagsubaybay sa ating mga premiere dyan. Dito na kami sa main building ng Word of Hope Family Church. Sa totoo lang, late na kami. Kasi 8 mag-start. 9 na pala. Bagay, dami naman, oh. Ayan, oh, may mga bata. Mga youth event kasi ngayon. Ayan, dito kami. Bye-bye, oh.